Yo, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat mga kamister ko dyan. Kayo na nagkakape dyan, magandang magandang umaga sa inyong lahat. At ang mainit na pandesal, yay! <laughs> Ayan mga kamister, for today's vlog, time check tayo 7 ng umaga. So nandito ako mga kamister dahil wala kaming trabaho ngayon. Dito ako sa ano, sa pwestuhan ng mga ano natin, mga PNP policeman, yung pwestuhan nila dito sa Manila Bay. Ayan. So malabo yung dagat. So ito mga kamister, yung update natin dito sa Manila Bay. So kahapon nakikita nyo yung malakas na hangin doon sa last upload natin, ano. Ngayon, pakita natin sa inyo mga kamister yung ano, yung pagtaas ng tubig dito sa Manila Bay, no. Ayan. So ito siya. Ayan mga kamister, malakas lang yung hangin dito. So nandito lang tayo sa gilid, hindi tayo pwedeng makalapit doon dahil maulan. At kung mapapansin nyo mga kamister, yung pag-akyat ng buhangin, ano, tumaas doon banda sa may sa unahan, no. Ayan, hindi tulad yung paglakad natin kahapon, eh kung saan yung alon na yan, eh, nakakatapak tayo dyan. Ngayon may tubig na siya. So mapansin nyo, nandito na, malapit na sa seawall yung ano, yung mga basura, ano. At saka sinusundan naman ng mga tagalinis dito yung mga basura na nadadala ng alon. Ayan. So makita niyo yan mga mister, ang taas na ng level ng tubig ngayon. Ayan. So dito to sa ano, sa entrance mga kamister. So pagpasensya niyo na mga kamister yung ingay, no, ng hangin. Napakalakas ng hangin po dito ngayon.
Ayan. Sinusundan po nila linis yung mga pwedeng mapakinabangan. Ayan. So tumaas talaga ng ano, ang tubig mga kamister. Dahil magang-maga pa lang eh umulan na. So hindi rin po tayo nakaka-update doon sa trabaho natin mga kamister, no? Kasi dito tayo naka ano ngayon sa Manila Bay. Nag-update tayo. Ayan, sa mapapansin nyo dyan mga kamister, yung bato na yan kung saan nagpa-picture yung mga ano tao. Yan, pwede siguro tayo o ano. Ayan. Yan, pwede na pala tayo lumabas. Hindi na masyado ano, wala nang ulan. Ayan. So, andito na tayo mga mister. Nakalapit na tayo, no? Ayan, yes! So, pag lumakas-lakas pa mga mister mamaya ang ulan, kasi pansamantala na tumila ngayon, pero kung mapansin po natin sa unahan ay malamang na umuulan talaga doon. Ngayon, mapapansin nyo dito yung dala-dala naman ng alon yung mga basura. Nandito na sa ano, kung saan sa taas na anong nakaraan mga update natin eh hindi nakakaabot. Ngayon, nandito na sa gitna. Ayan. So dito banda ay may tubig na rin. Malapit na siya dito sa seawall. Ayan. At kung mapansin nyo, na-deform na naman yung inayos na buhangin mga kamister. Yun, mayroon ng mababaw dito na side. At kung mapansin nyo, tumaas na rin yung buhangin na yan. Ayan o. Kaya malaking aayusin na naman pagdating nitong Thursday. Kung sakaling hindi sila ulanin sa kanilang pagmimintina dito sa Dolomite. Ayan o. Dami na namang dalang basura. Kahapon na update natin dito, hindi pa gaano, pero ngayon, mapansin nyo doon, no? Yung kulay black na yan is mga basura na yan. At dito lang sa may bandang harapan, ayan, nandito na sa malapit sa ano, sa bato kung saan kukuha ng mga picture yung mga bisita natin dito. At yung mga Sakayang pandagat. Ayan, nandito na sila halos malapit sa Manila Bay. Ayan, oh. Ayan. Andiyan na sila nakahilera. Malapit na lang sila dito. Dahil sa sobra siguro ng taas o lakas ng hangin. O ayan, oh, dito sila. Ayan. So, maraming maraming salamat mga kamister sa inyong suporta. Ayan. So, shout out sa inyong lahat. Nakita ko yung inyong mga komento, mga comments sa Manila Bay. So, yung mga niyog ay so far okay naman. At hindi na rin siguro to madadagdagan. <laughs> Pero meron siyang ano, makikita nyo may mga maliliit na ano no, na I think dwarf. Ano siguro yan? Coconut. Ayan o. Nandito tayo sa entrance. Ayan. Yun, pagpasensya nyo na mga mister yung ano, yung audio natin na maingay. Napakalakas lang po ng hangin dito sa ngayon sa Manila Bay. Dahil sa bagyo nga. O sana walang ano, walang na disgrasya dahil sa bagyo, lalo na sa mga kababayan natin na lumalaot para sa hanap buhay, para sa pamilya. Sana po ay hindi na po kayo lumaot dahil sa masama ang panahon para lang mapaglaanan natin yung ating pamilya. Mas maganda ay safe po tayo. Ay makukuha pa natin naman yan o makakabawi pa naman tayo sakaling hindi tayo makapagtrabaho. Ngayon mga kamister, subukan natin makalapit dito sa ano no, sa mga basura. Titingnan natin mga kamister kung anong mga klaseng basura ang nandito. Ayan. Ayan, kinakalaykay nila yung mga basura na mapulot nila, no. Ayan, kung mapansin nyo mister, konting lakad lang natin, eh naabot na halos natin dito yung ano, yung tubig. Ayan. So sobrang dami na naman ng ano, basura.
Ayan, tulad yan ang sinabi ko, eh, yung buhangin ay tumaas na naman. Kaya halos nakulong itong tubig dito. Kaya may tubig na dito bandang harapan ng entrance. Ayan. So ito yung ano, ito yung bato na laging pinapipicturan. Dito sa likod niya eh, marami ng basura. Ayan oh. So sari-sari na yung basura na naman. Ayan. So itong mga green na to is ito yung water lily, no. Hindi natin alam kung saan na naman ito nanggaling. Ayan. So malaki talaga yung alon na naman. Mas mataas ang tubig ngayon para doon sa update natin kagabi. Ayan. So sa dami na tong basura na to, talagang maubusan na naman sila ng paglalagyan nito. Sobrang dami mga kamister. Ayan, so maagang maaga pa eh, naglilinis na sila. Ayan, kinukuha yung mga plastic, siniseparate nila. At ito naman yung panghuli siguro nila, ito yung mga water lily. Ayan, may mga kahoy. Ayan, kung ano-ano pa. Ayan, ngayon, ikot tayo dito mga kamister. Ito na yung viral stone. <laughs> Makikita po natin dito yung Manila Bay Before. Ayun yung picture niya. At saka yung The Manila Bay After. So ito na yun yung may dolomite. Ayan. So diretso tayo mga kamister sa ating vlog. Ayan, for today. So makikita nyo mga kamister yung pagtaas ng tubig dito sa Manila Bay. Ayan. So ito yung inapakan ko, eh may tubig na. Ayan oh. Malapit na dito sa entrance. So pag sumama pa at sumama pa lalo yung panahon, eh malamang itong nilalakaran ko aabot na yung tubig dito. O sana wag naman. Ayan. Mas malalaki yung alon ngayon mga kamister, compare dun kahapon sa last upload natin, ano.
Ayan. Makita nyo mga mister yung ano, yung tubig nakulong na dahil sa pagtaas ng mga dolomite na ito na hinampas ng alon. Ayan o.
Ano channel nito?
DANSTV, sir.
DANSTV.
Apo, nasa inyo, sir?
Yung tropa OFW.
Ah, okay. So, ano pangalan niyo, sir?
Warren.
Warren?
Warren Castellanes. Ikaw.
Warren ka, Dan. Dan. Oh. So, shout out kay Sir Warren. Kasama natin dito si ano. Hindi ako naka-live, naka ano, vlog lang to.
Record na. Vlog.
Oo. <laughs> So, ayan yung mga kamister, yung ano, yung mga basura. Sobrang kapal doon sa ano, sa phase 2. Ayan oh. Ayan.
Kaya ako nagla-live eh. Nire-record nila.
Ayan.
Wala nang ano.
Sobrang lakas ng alon. Woo! <laughs>
Wala nang tulabay.
Wala na. Numipis na yung ano, nahatak na yung mga maninipis, natira na lang graba.
Ha?
3/4 na lang to eh, natira na oh.
Pumapasok na yung tubig eh.
Oh, ayan na nga mister, wala nang ano. Wala nang buhangin, yung pino. Graba na lang natira.
Ano pa naman, dami yan. O yun, oh, buhangin sa tingnan mo.
Ah, atake na naman ano, ayusin na naman ng ano yan.
Ginagawa nga nila, hinampas niya papasok eh.
Kaya nga, kahapon nag-update ako dito, maganda pa to tingnan eh, pero may kaunting basura. Kaya lang,
Malinis pa ako.
wala na oh.
Mabuti na ngayon, dumating yung bagyo, wala nang lulutang-lutang dyan.
Andito na sa ano, sa tabi.
Oo. Yan, maganda ngayon yan, oh. Yung
Oh.
transport na yan, kay tahong yan.
Andyan na yung mga halaan. Kahapon nakausap ko si Kuya dun. Yung mga kinukuha niya, yung halaan na <laughs> dala ng alon.
O yan, oh. Malapit na dito yung wala yan.
Matataas yung ano.
Yung transport na yan. <laughs> Tawag yan.
Ayan. Oo.
Pinakatipan yan eh. Oh. Malapit na oh. Kaya abangan natin yung ganyan.
Baka sasampa na yung ano na yan. Buti tumila yung ano, yung ulan. Nakalapit kami dito sa ano, sa tabi ng tubig. Ayan oh. Ayan. Ayan mga mister, nandito kasama natin si Tropang OFW Channel. So, pasupport natin yung channel niya mga kamister.
Oo.
Si Sir Warren, no?
Aware.
Ayan. Saan pa kayong galing, sir?
Ito na ako sa Paco.
Ah, oh. May tinapos kami dyan project sa ano, sa Paco.
Wala. Ha?
Sa ano kami, mga subcon kami sa ano, sa DPWH.
Ah.
Project namin yung sa harap na yan.
Oo.
Yan.
Sa inyo yan?
Oo. So, ayun, si Sir Warren. Ah, pasupport yung ano nila mga kamister, yung channel niya. So, ano, di kami magkalayo. <laughs> Subscribe. <laughs> So, sana masuportahan nyo kami mga kamister, mga baguang vlogger. Ayan. So, dito,
Ito siya? Ito?
ayan, yan. <laughs> Ayan na mga kamister.
Oo, pag wala na.
Dagdagan na yung ano natin. Yung kaibigan natin, siyempre, ayan.
Shout out sa mga viewers ni Dan Bacinillos, DansTV Bacinillos.
Oh. Ayan. So, ano tawag yun sir? Mga kabayan or sa ano mo? Mga tawag mo sa supporters mo?
Mga viewers natin, mga kabayan.
Mga kabayan.
Oo. Yan sa mga kabayan natin dyan sa abroad, lalo na dyan sa Middle East, at saka sa buong mundo.
So, shout out sa inyo lahat mga kabayan. Ayan. Ayan.
Shout out.
So, mag-ingat kayo mga kamister, ano?
Oh.
Lalo dyan sa mga relatives ko na andyan sa Kuwait, sa Saudi. Mag-ingat kayo palagi dyan. Kami, ayos lang. Nandito kami sa Manila Bay, kasama ko si Sir Warren, sa si Tropang OFW Channel. Yan, pa-support nyo mga kamister. Salamat, salamat Sir Warren. Thank you. Oo. Nandito kami ni Sir Warren sa ano, sa Manila Bay. Ayan. So, malalaking alon sa ngayon mga kamister. Ang oras po natin 7:59 ng umaga, August 23. Ayan. So, Buti na lang eh tumila ng bahagya yung ulan. Pero maya-maya sigurado bubuhos na naman ulit.
Bubuhos na naman.
Kaya pinuntahan namin yung tabi ng ano, ng tubig dito para makita nyo ng malapitan yung mga alon. At saka siyempre yung update namin kayo dito sa ano, sa Manila Bay. Ayan. So, oh, tumataas yung tubig, oh. Sa gilid na sila. Kailangan nilang ilayo-layo konti. Papunta doon. Napansin nila, no, na sa gilid na pala sila. <laughs> Ayan, oh. Lapit na nila dito sa gilid. Mamaya may stuck sila dyan sa ano, sa gilid. Ayan, nilalayo na nila yung boat nila papunta doon sa ano, malalim.
Ayan mga kamister, daanan lang natin saglit dito sa ano no, sa papuntang dulo. So ayan na yung mga basura sa gilid na. Yung Dolomite banda dun sa unahan mga kamister, maliit na lang. Halos masasakop na siya ng tubig. Ayan. Dahil sa taas ng tubig at saka malakas yung alon, halos sumasampa na dito sa bandang taas. So yung malinis na Dolomite, ito na naman siya ngayon. Marami na naman basura. Ayan. Sawa na naman sila kakalinis nito. Ayan.
So medyo lumiwanag na mga kamister. Parang iinit na na hindi mo alam. Pero doon sa unahan ay malabo pa rin yung langit. O, mapansin nyo dyan. Ayan. Baka mamaya ay babagsak na naman ang malakas na ulan. Hindi pa bumaba ang tubig dagat. Uulan na naman. Mamaya abot na dito. Ayan. Kaya kung mapansin nyo mga kamister, walang mga bisita dito ngayon, no. Halos kami lang, Mr. Tropang OFW channel. Kasama ko siya at ibang vlogger din, at saka yung mga naglilinis sa bungad dun sa dulo. Ayan. I-segregate nila yung mga plastic, mga basura. So marami na naman basura mga mister dito sa Manila Bay. Ayan ang katotohanan. Katotohanan na paglinis mo palang bukas, kinabukasan may lilinisin ka na naman. <laughs> Ay, ay, ay. Woo! Wala. Ito na yung ano, mukha ng Manila Bay. Dahil pa bare month na, marami tayong mga bagyo na may experience na naman. Kaya ang Manila Bay ay palaging mayroong basura, dala nga ng alon ang galing kung saan saang lugar. Ayan. Ito na yung mga basura. May mga kahoy. Itong plastic talaga eh. Itong plastic na disposable, ang dami. Ayan o. Daming plastic. Yan yung mga makikita natin ngayon dito. Ayan. Plastic cup. At saka mga Ano yan? Mga bottle of water, soft drinks. Yan, kung ano-ano pang mga plastic na nandito. So, nandito na. Hindi na natapos-tapos yung mga basura na nandito sa Manila Bay. Araw-araw, pag masamang ulan, masamang panahon, magkaroon at magkakaroon ng basura na naman. Ayan, so yan ang update dito mga kamister sa Manila Bay, no? Ayan. Ayan mga kamister, na-update na natin dito sa ano, sa Manila Bay, no? Ngayong araw, August 23 ng umaga. So, katapos na natin magkape kanina, eh, pumunta na tayo dito. At yun yan, na-meet nga natin si Sir Tropang OFW channel. So, support mga kamister, ano? Please support our channel. So, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin mga kamister ngayong umaga, ngayong araw. Ayan. So, sana hindi na lumakas yung ulan, no? Kasi hindi rin kami makapagtrabaho sa trabaho namin. Ayan. So, pasupport na lang din mga kamister ng ating page sa Facebook. DANSTVbacinillo pa rin yung ating channel sa Facebook. Sana masupport nyo rin mga kamister. Ayan. So maraming maraming salamat mga kamister. Kita tayo sa next vlog natin. Bye bye. Ayan mga kamister, pansamantala isasara yung ano, yung Dolomite dahil tumataas yung tubig. Pinapalabas po lahat ng mga ano, mga nandito, maliban sa mga maglilinis. So kita-kits tayo sa next vlog natin mga kamister. Bye bye!